Isa sa mga dahilan kung bakit uh, kailangan natin magbasa ng Biblia ay para malaman natin kung paano tayo magkaroon ng kaligtasan. So ito po yung babasahin ng Lola, no? Lola Madam Villanueva. At ngayon, kung di ko pa kayo subscriber, mag-subscribe na po kayo kay Lola, Lola Madam Villanueva. Mag-follow uh, sa TikTok, sa uh, like, mag, uh, mag-comment, mag-share. Yan. Ito po ang sinasabi dito. Bakit natin kailangan ng tagapagligtas? Kailangan mo ba? Ikaw ba? Paano kung mawala ka sa mundo, alam mo sa ano ka mapupunta? Sa langit? So, yan yung, yan yung gustong, gustong sabihin sa atin ng Lord kasi gusto niya makasama niya tayo sa kanyang walang hanggan, napakagandang kaharian. Yan. Ito, babasahin ko to para sa inyo ito. Ang, <laughs> ano nga ba nang babasahin natin, no, mga kababayan? Pero isa-isa lang. Yan. Nang likha ng Diyos ang mundo, ito ay maganda. No? Kumpleto at ganap. Kaya lang, hindi sinunod ni, ni na Adan at Eva ang Diyos at doon nagsimula ang kasalanan at kamatayan. Mula noon, naging bahagi na ng buhay ng tao ang kasalanan. Kaya nakakapagtaka ba bakit may mga mga mamamatay tao, <laughs> magnanakaw, no? Nangangalunya, et cetera, no? Yun. Ngayon, galit ang Diyos sa kasalanan. Tandaan po natin ha, sa kasalanan siya galit, hindi sa tao. Sabi na, at ang parusa sa kasalanan ay, alam niyo kung ano? Kamatayan. Yan. Kailangan nating makalaya sa kasalanan, pero hindi natin ito kayang gawin ng mag-isa. Kasi kahit gaano man tayo kabuti, hindi natin, hindi tayo maililigtas ng gawang mabuti. Pero ito magandang balita. Yan na, no? Gusto ng Diyos na iligtas ang tao at kasama ka doon, no? Mula sa kasalanan at kamatayan. Yan ang gusto niya. Sinasabi ng Biblia na pinadala ng Diyos ang kanyang anak. Alam niyo sino yung kanyang anak? Nag-iisa, bugtong na anak, ang ating Panginoong Hesus. Pinanganak siya bilang isang sanggol. O saan siya pinanganak? Alam niyo kung saan? Yan. Sabi niya, si Jesus ay ganap na tao. one hundred percent tao siya. No? Hindi siya nagkasala at laging sinusunod ang mga utos ng Diyos. Isa siyang dakilang tagapagturo at gumawa ng maraming himala. Tunay ngang siya ang anak ng Diyos. Pero pinahirapan siya at pinatay ng mga masasamang tao.
Hindi nila alam na kasama iyon sa plano ng Diyos. Ang paghihirap at kamatayan ni Jesus sa krus ang ganap na kabayaran bilang uh, kabayaran sa ating mga kasalanan. Pagkatapos nito, muling nabuhay si Jesus. At dahil dito, napatunayan nating meron siyang kapangyarihan laban sa kasalanan at kamatayan. Imagine niyo po, ah. Yun. Na, naghahari siya sa langit at nais niya makasama tayong lahat doon magpakailanman. Ayan. Gusto niyo ba sa langit? <laughs> Ayan. I'm sure na gusto niyo yan. Ano po? Yan ang tinutukoy sa Biblia na buhay na walang hanggan. Ayan. So, nahahati, uh, uh, bali ang, ang tanong dito, saan ako magsisimula? Nahahati sa dalawang bahagi ang Biblia, ang Lumang Tipan at ang Bagong Tipan. Ayan. Ang Lumang Tipan ay maraming nakakasabik na kwento tulad ng paglikha ng langit at lupa. Kinukwento rin ng Lumang Tipan kung anong nangyari bago ipinanganak si Jesus. No? Niligtas ng Diyos si Noe mula sa baha. Alam niyo ba yon? No? Pinalaya niya si Moises sa pagkaalipin. Iniligtas niya si David sa higante. Alam niyo kung sino higante yon? At si Daniel mula sa mga leon. Ang Bagong Tipan naman ay kwento tungkol sa buhay, kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus. Ang ibig sabihin ng muling pagkabuhay ay ang pagbangon ni Jesus mula sa libingan at pagpunta sa piling ng Diyos sa langit. Sina Mateo, Marcos, Lucas at Juan ang nagsulat ng mga kwento tungkol kay Jesus. Yan, tandaan niyo yan, ha? Sino-sino yung apat na nagkwento. Ayan, tinatawag ang mga aklat na ito na, alam niyo kung anong tawag doon? Ebanghelyo. Ebanghelyo na ang ibig sabihin ay magandang balita. Sinasabi ng Biblia na darating ang panahon na si Jesus ay babalik, no, sa lupa mula sa langit. Oh, yun. Para maging hari ng mga hari, King of Kings, no po? Pero kailangan munang marinig ng lahat ng tao ang Ebanghelyo. Kaya, ayun. So, yun. Kaya po ang lola ngayon nagkukwento para sa kung sino makarinig ng kwento ay magkaroon ng buhay na walang hanggan pag sumampalataya sa ating Panginoong Jesus. No po?
Ito po yung mga hakbang para magkaroon ng kapayapaan ng Diyos. Alam nyo, maraming taong walang kapayapaan, di po ba? Kaya gusto nyo ba magkaroon ng kapayapaan ng Diyos? Ay, sa Diyos? Habang binabasa mo ang Biblia, malalaman mo kung paano makikilala ang Diyos at kung paano susunod sa Kanya. Yan. Kapag nanalangin ka, pwede mong makausap ang tagapagligtas mo. Yan. Katulad ng ginagawa ko, nakikipag-usap po ako sa Diyos. No po? Para kasi, pakikipag-usap mo sa Kanya ay kagaya ng pakikipag-usap sa isang kaibigan. Sa likod ng Bibliang ito ay makikita mo ang mga hakbang para magkaroon ng kapayapaan ng Diyos. So, yun, <laughs> andito yun. Ano po, kasama roon ang ilang bahagi ng Biblia nagpapatunay na si Hesukristo na ating tagapagligtas ay lubos nating mapagkakatiwalaan. Pwede mo rin magamit ang mga ito para ibahagi ang iyong, sa iyong mga kaibigan at pamilya ang tungkol kay Jesus. Kaya yung mga kinukwento ko sa inyo, ikwento niyo rin sa inyong mga magulang, sa inyong mga mahal sa buhay, sa mga kaibigan, et cetera. Kasi bakit? Kailangan din nila ng tagapagligtas, no po? Kaya yun ang inyong lola ay nandito kwento. Magkukwento ako na magkukwento tungkol sa ating Panginoong Jesus at saka sa mga ginawa niya, ginawa ng Diyos, no, para tayo po ay magkaroon ng uh, kaligtasan at personal na relasyon sa ating Diyos. Yan. So, yun lang muna, no? At uh, ito ang inyong lola. Kung, kung di ko pa kayo subscriber, mag-subscribe na, no? Kay Lola Madam Villanueva, mag-comment, mag-like, ano, mag-share, at mag-subscribe. And also press the notification bell. Okay po ba? So sige, abangan niyo po ang mga iba pang kwento ng inyong lola, si Lola Madam. At uh, bago po ako umalis, magsasabi po ako sa inyo na kapag ang Diyos ang ating gabay, kay saya ng buhay. God bless everyone. Bye!